Muling nagbabalik si Kuya Koy sa Garden of Kuya Koy. Mga kaibigan, gusto kong ibahagi ito sa inyo yung paghahambing natin sa tanim na kalamansi ng pinabuelo yung tanim sa buong taon versus dun sa hinayaan natin siyang naka-intercrop dun sa mas mga dominant na mga halaman tulad ng kamuting kahoy. Tingnan niyo yung comparison, no? Magkasing gulang lang to. Parehas na itinanim sa tamang uh, tiyempo, uh, tagulan, tamang edad, at tamang pamamaraan. Subalit, itong maliit na to ay naka-intercrop sa kamuting kahoy. Pinabunot ko na yung mga kamuting kahoy na ando na sa baba, yung mga puno. Yun, no? Kasi ako'y nag-aakala na kapag naani na yung kamuting kahoy, ay tuloy-tuloy na rin sa paglago yung kalamansi. Pero nung ito, inihambing ko dito sa aking tinanim na kalamansi na walang sumasagabal, after isang taon ay ito na, oh, namumunga na. Ang uh, height ay lampas tao at uh, mayabong na rin yung mga sanga. Malayo ang pinagkaiba nitong uh, puno na to sa kasinggulang niya na naka-intercrop sa kamoteng kahoy. Yan. Kung uh, meron kayong uh, pagdududa kung bakit naging ganon, kasi yung aking kamuting kahoy dito ay naka, napakayabong, masyadong malulusog. Kasi may mga nakabaon na dumi ng manok dyan sa mga pinagtamnan. Uh, yung history nitong lupa na to, yung first time na tinamnan ko to ay pinaararo ko, nilagyan ng uh, bastanteng dumi ng manok, tinamnan ng kalabasa. At saka yun, nag-intercrop na ako nitong mga kalamansi pagkatapos na anihin yung kalabasa. And then sa pag-aakala ko na magiging maayos yung combination ng uh, kalamansi at saka kamoteng kahoy, ako ay nagkamali. Sapagkat pagkatapos ng uh, isang taon, ha, nang inani ko yung mga kamoteng kahoy, ay nabansot yung mga kalamansi. Buti na lang ay hindi naman namatay. Nagkaroon ako ng konting pag-maintenance nito, yung pinuputol ko yung sanga ng kamoteng kahoy para maarawan yung tanim na kalamansi. Pero walayo, malayo pa rin yung pinagkaiba niya doon sa paglago ng kalamansi na walang kaagaw sa espasyo. Tulad nitong kalamansi na to. Yan o, mabunga. Yan, maraming sanga. At doon sa application ng fertilizer ay uh, buwelong-buwelo din siya, walang gaanong kaagaw kasi nababalutan siya ng plastic mulch. May mga bahagi ang mga damo sa paligid, pero kapag nai-sprayhan natin yan ng herbicide ay nagiging malinis at uh, nabibigyan ng mas magandang pag-aalaga yung ating tanim na kalamansi. Samantalang yung naka-intercrop sa kamuting kahoy, napakahirap yung maintenance kasi masyadong masukal. So minsan ko lang itong nalagyan ng pataba.
Yan. Ngayon, para makahabol siya, kasi kaya pa naman, sa loob ng anim na buwan, wala akong ibang gagawin dito kundi maintenance. Kaya pinalagyan ko na siya ng mulching na yung sako na maitim o yung black sack na pang uh, mulching para yung damo ay hindi, hindi agarang tutubo sa paligid ng puno. At uh, at the same time, kapag uh, umulan ay uh, mag-absorb naman dito sa sako na to. So pwedeng lagyan ng fertilizer at uh, pwedeng mag-spray ng uh, herbicide sa paligid at hindi masisira yung ating halaman. At uh, tuloy sa paglago itong ating kalamansi. Yan. So malayo ang pinagkaiba nito. Uh, nasa more than two hundred pieces pa itong mga tanim na dito. Uh, hindi gaanong lumago dahil sa kamuting kahoy. At uh, naunahan na rin siya ng unang two hundred pieces kasi all in all ay four hundred pieces itong aking second batch na kalamansi. Yan. Na supposed to be ay mapipitasan na sana ng bunga. Pero dahil sa uh, nagkaroon ako ng combination plant na kamuting kahoy sa area na to, ay nabansot yung ating tanim na kalamansi. Ayan. So kung titingnan nyo, pagmamasdan nyo, dito ay malago. Samantalang, mga kasamahan lang naman to doon sa punla na aking naitanim ng isang taon. Yan. So lesson learned, kapag magtatanim ng kalamansi, as much as possible, wag na nating i-intercrop sa ibang halaman. Tulad ng mga halaman na gumagapang at masyadong mga yumayabong. Yan, tulad ng kamuting kahoy. So kung gusto ninyong i-intercrop sa pagitan ng mga tanim na nyog, ay best siya. Ha? Okay siya na combination na, ng nyog. Yan, tulad niyan, yung pagitan ng ating yung, yung agwat or yung distance ng uh, nyog ay uh, about uh, six to seven meters. So sa pagitan pwede magtanim ng kalamansi. At uh, nakahilera siya para kapag tayo nag-maintenance ay hindi gaanong sagabal at walang gaanong obstruction dun sa ating uh, pagtingin. No? Kasi maganda kapag uh, yun, nagkakaroon tayo ng visual inspection ay walang gaanong sagabal. Nakahilera yung mga puno at uh, madaling mapansin kung alin ang uh, kailangan ng agarang maintenance. Ayan. So ito na mga kaibigan ng ating garden. Uh, pa-expand na ng pa-expand yung uh, yung uh, paglago ng ating mga halaman. Dito ay okay na. Pinaalis ko na yung mga kamoteng kahoy. At uh, kapag may mga tumutubo na bahagya ay uh, pinuputol at binubunot. At uh, nag-spray din ng herbicide para sa mga tumutubong mga gugon at iba pang damo. Pero yung halaman ay, uh, yan, tulad ng rambutan ay uh, nakalago na. So wala na siyang gaanong problema. At yung nyog ay mas lalong yumabong at namumunga na rin dahil sa epekto ng ating mga organikong pataba. Ayan. So dito sa side na to ay Mayabong na yung ating mga halaman, hindi na gaanong problema yung damo. Tulad niya, no? May mga kalamansi na namumunga, may rambutan na namumunga. Yan, yung ating takunan na nyog ay uh, mataas na rin yung, yung uh, dahon. So, uh, ang isa't kalahating taon sa pagpaparami ng mga halaman ay uh, malaki na ang pinagbago. Yan, tinanakahilera dito. Oh. May mga damo-damo na ganyan, pero kapag grass cutter yan, kaya in-spray ng herbicide, ay hindi na siya ganong problema. So dito, namumunga yung ating mga kalamansi. Yan, ito kahit uh, mababa lang pero may mga bunga. Yan. Hanggang doon, lahat po ito magbunga na. Yan. Lahat na yan may bunga. Kaya maganda kapag yung halaman talaga, lalo na lalo na itong mga citrus plants ito, yung kalamansi, ay hindi siya natatakpan ng ibang halaman. Yung malayo sa mga malalaking puno ng kahoy para mabilis yung kanyang paglago. At uh, yung inaasahan nating bunga ay lalabas sa tamang panahon. Bilang karagdagan, ito pala yung aking marketed na kalamansi na one hundred pieces.
Okay.
Yan. Ito ay nakahilera sa pinagtamnan ko ng ampalaya. Pinaalis ko na yung balag. Kasi sabi ko pag hindi ka agad yan naalis na balag na yan ay gagapang yung mga cover crop at matatakpan yung ating kalamansi. So tingnan niyo mga kaibigan, no? Isang taon na rin to, halos. Uh, ah, wala pa, wala pa isang taon kasi naitanim ko to ng uh, February last year. Yan. So, uh, February, March, April, May, June, July, August, September. Seven months. Sabihin natin eight months. Kasama na natin yung October. Yan. So, for the past eight months, oh, kalipas ng uh, lipat tanim sa aking pagmamarkot, ay ito na ang marketed na kalamansi. Ang ganda na. Oh, nakakatuwa ng tingnan. Yan. Oh, ganda. Yun. Maayos. Sabay-sabay yung pagtubo at malusog. Yan, nakapag-apply na ako dito ng uh, pesticide at fertilizer. At uh, yung application ng fertilizer ay uh, once a month. Pero ngayon dahil sa madalas yung pag-ulan, pwede namang every uh, two weeks. Pero hindi gaano marami, no? Yung tama lang para uh, masupplement yung pangangailangan nutrients na ating mga halaman. Lalong-lalo na sa lupa na masyado ng tigang. Kasi itong lupa na to ay madalas tamnan ng kamoteng kahoy. Kahit ng mga nakalipas na may-ari nitong lupa. Yun ang madalas na itanim. Kamoteng kahoy ang isa sa pinakamatakaw sa pag-absorb ng soil nutrients. Kaya sa pagtanim ko ng gulay dito, Kinar- ay kinargahan ko ng marami, maraming dumi ng manok para magsilbing organikong pataba. So ang epekto ng dumi ng manok ay matagal. Yan, hindi siya tulad ng inorganic fertilizer na instant yung result, pero yung epekto naman sa lupa ay nagiging acidic. Pero yung dumi ng manok, medyo slow effect, pero pang matagalan. Oh, lasting. Yan. Kaya ang ganda na ng ating one hundred pieces na marketed na kalamansi. Okay. Bilang karagdagan to, maraming salamat. So yan mga kaibigan, salamat sa inyong panonood. Ito ang ating update dito sa expansion ng ating taniman na kalamansi. At dito ay may mga combination plant na takunan na nyog. Ito. Yan, at saka rambutan. Alright. Uh, please uh, like, share, at uh, subscribe para kahit papaano, slow pace yung paglago ng ating channel, pero kahit papaano ay lumalago, no? At uh, nakakatulong din tayo sa ibang mga tao, kapwa nating Pilipino na may, mahihilig sa agrikultura at uh, lalo-lalo na yung mga benepisyaryo ng Agrarian Reform Program, yung mga nakakabili ng mga lupa na, na na-acquire ng original owners from the Department of Agrarian Reform, tulad nitong akin, ay mas na nagiging produktibo dahil sa ating pagsusumikap at hilig sa pagtatanim. Alright, maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.